A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa ngalan ng Allah ang maawain, ang mahabagin. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging sa Allah lamang, at nawa ang kanyang pagpapala, pagpugay, kapayapaan ay mapasa ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin kundi si Allah. At ako ay sumasaksi na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang propeta at huling sugo. Inuulit ko mga kapatid sa Islam, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. At sa mga kababayan natin na hindi pa Muslim, sumainyo nawa ang kapayapaan at ang gabay ng dakilang tagapaglikha na nag-iisang Diyos, walang iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, alhamdulillah, sapagkat uh, katapos lang natin uh, mamili at tayo ay pauwi na. At uh, gusto ko lamang uh, bigyan ng uh, kasagutan ng isang katanungan sa akin ng isa nating kababayan na hindi pa Muslim. Uh, sapagkat uh, tinatanong niya ako kung meron bang relihiyon na makapagliligtas, <clears throat> sapagkat ang katanungan niya na ito ay napakaganda. Uh, ang kanyang uh, dahilan sa akin o mensahe niya na siya daw ay uh, hindi hindi siya naniniwala na ang relihiyon ay nakakapagligtas. Uh, para sa aking kasagutan sa kanyang katanungan at sa lahat ng uh, nakakapanood ang aking video na ito, uh, inshallah maunawaan niyo ang aking kasagutan bilang isang Muslim, bilang isang mananampalataya. Kami po ang mga Muslim ay naniniwala po kami, lalong-lalo na po ako, naniniwala po ako na meron pong relihiyon na nakakapagligtas. At walang iba po na relihiyon, walang ibang relihiyon na nakakapagligtas kundi ang Islam lamang. Bakit? Anong dalil? Anong katibayan? Bakit namin sinasabi na ang uh, Islam ay siyang nakaka, naka, ma, ang Islam ang nakakapagligtas? Sapagkat sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Inna dina indallahi al-Islam.
Ang relihiyon lang na tatanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pagdating ng araw ng paghukom ay ang Islam. Subalit maraming relihiyon, pasintabi po, hindi ko po layunin na ako ay makasakit ng damdamin ng bawat isa. Subalit, ang ibang relihiyon na lumalaganap dito sa mundo ay yan po ay gawa-gawa lamang ng tao. Wala po silang batayan, wala po silang mga dalil na maipapakita, sapagkat yan po ay gawa lamang ng tao. Bakit natin masasabi na siya ay gawa ng tao? Lahat, sino ba ang mga propeta na kumakanta pag nagsasamba? Sino ang mga propeta na nagsasayaw pag nagsasamba o pag nagsasala? Wala, di ba? Eh bakit napakaraming relihiyon? May kumakanta, may sumasayaw, kung ano-ano pa. Walang gumawang propetang ganon. Simula kay Adam, kay Ibrahim, kay Moses, kay Solomon, kay Jacob, kay Jesus, kay Muhammad, sumakanila nawa ang kapayapaan, sila lahat sila ay nagpapatirapa. Sino ang gumagawa nito? Walang iba kundi ang sumusunod lamang sa kautusan ng dakilang tagapaglikha, kundi ang mga Muslim. Mga Muslim lamang po ang gumagawa ng nagpapatirapa, katulad ng mga ginagawa ng lahat ng mga propeta. Sumakanila nawa ang kapayapaan. Kaya ang paliwanag sa akin ng uh, isa nating kapatid na nagtanong, na sinasabi niya na siya ay hindi naniniwala, minsan mahirap pakinggan ang kanilang paliwanag. Hindi sila naniniwala na may relihiyon na nakakapagligtas, eh bakit sila may relihiyon? Eh nagsasamba siya eh. Nakikita ko siya, nagsasamba siya. Hindi ko nababanggitin ang kanyang relihiyon. Oh. Para sa kaalaman ng lahat, kaya tayo may relihiyon upang ito ang maging gabay, ito ang maging daan kung papaano tayo sumamba sa nag-iisang Diyos. Ito ang ating batayan kung ano, kung anong dapat, kung anong nararapat natin gawin, kung anong pamamaraan ng pagsamba sa nag-iisang Diyos. Anong pamamaraan? Tulad ng mga ginawa ng lahat ng mga propeta. Sila lahat ay nagpatirapa. Hmm. Tulad ng uh, nasa Bible, di ko matandaan kung anong uh, verse na si Jesus ay dumako paparoon at nagpatirapa. Oh. Ibig sabihin siya ay nagdasal, nagpatirapa siya. Sino ang gumagawa nun? Kaming mga Muslim. At napakalinaw din. Sinabi rin ni Jesus sa banal na Quran, sa Surah Maryam, sinabi niya, na Inna Allaha Rabbi wa Rabbukum fa'buduhu hada siratal mustaqim. Ang ibig sabihin nito sa nalalapit nitong kahulugan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam at sa mga kababayan natin na hindi pa Muslim, sinabi ni Jesus, katotohanan si Allah ang aking Panginoon at inyong Panginoon. Siya ang inyong sambahin at ito ang tuwid na landas. Napakalinaw po nito. Kaya hinihikayat ko ang lahat ng mga kapatid natin na hindi pa Muslim, hinihikayat ko po kayo na saliksikin niyo po ang Islam, uh, alamin niyo po ang aral ng Islam, huwag niyo pong titingnan ang gawain ng bawat isang Muslim sapagkat lahat po tayo ay nagkakamali. Tanging hiling ko lamang po, saliksikin niyo po ang Islam upang makita niyo ang tunay na kar- kar- katuruan ng relihiyong Islam na ito. Kaya ako nagpapasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat isa ako sa kanyang pinili na kanyang gabayan dito sa kanyang relihiyong Islam na ito. Kaya hinihikayat ko ang mga kapatid natin sa mga na hindi pa Muslim na saliksikin niyo po ang Islam. Hindi po kami naghahanap ng uh, membro. Hindi po kami ganon. Wala po sa Islam ng ganon. Ha? Tayo po ang nangangailangan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi po kami naga, hindi po kami nagyayaya na para madagdagan ng membro namin. Hindi po ganon ang Islam. Ha? Sinabi nga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, la tipraha pitin. Ha? Hindi namin kailangan ng uh, membro. Kaya mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam at sa mga kababayan natin na hindi pa Muslim, sana maunawaan niyo po ang aking kasagutan. Meron lamang po ako may dadagdag na maikli, uh, katulad nung ako ay Kristiyano pa, ay tinuturo sa akin ng aking aming mga matatanda kung paano mag, magdasal, na isa pa na natatandaan ko na tinuturo na Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, yan mga ganyang dasal. Bakit naalala ko nung ako ay uh, nakapag uh, unti-unting nagsasaliksik ng Islam na papaano nga natin masa, matatawag na Aba Ginoong Maria? Ha? Kasi si Birhen Maria, uh, isa siyang babae, kaya hindi natin siya matatawag na Ginoo, Aba Ginoo. Aba dapat Aba Ginang. Ha? Hindi po ito pamimiluso po. Katotohanan lamang po ang aking sinasabi upang kayo po ay malinawan. Sapagkat ang ibang relihiyon ay halos gawa, ang karamihan sa relihiyon ay halos gawa lamang ng tao.
Bakit natin tatawagin na Aba Ginoo, Aba Ginoong Maria? Eh kung tatawagin natin ang tamang katawagan, ginang, kaya siya ay babae. Ha? Kaya inshallah, uh, pagpasensya nyo kung ano man inyong narinig, ito ay pawang katotohanan lamang sapagkat uh, nais lang namin maiparating sa inyo kung anong dapat, kung anong nararapat na, na pinag-uutos ng dakilang tagapaglikha at ng lahat ng mga propeta. Kaya humihingi ako ng paumanhin kung ako man ay nakasakit ng aking kapwa at hinihiling ko po sa inyo na saliksikin niyo po ang Islam. At uh, hanggang dito na lamang. Aqulu qawli hada wa astaghfiruka li wa lakum wa lisairil muslimin fi kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim.